Mga ka-Republic, muling ginulpi ng Barangay Ginebra ang Talk 'n Text sa Game four at itinabla ang best of seven final series at two all. Kapansin-pansin na unti-unti na namang nagsisitago sa ilalim ng dagat ang mga talangkang buzzers na dating ngawa na ngawa ngunit ngayoy nananahimik. Yung iba nagdidilit ng maaanghang na comment dahil marunong din man palang mahiya ang mga tinamaan ng magaling. Inamin ni Chot Reyes, nasa Ginebra ngayon ang momentum matapos palasapin ng dalawang magkasunod na talo ang T N T. Kung hindi makakabounce back ang tropang Giga sa Game five, sila naman ang ilalagay ng Gin Kings sa delikadong sitwasyon matapos silang makauna sa Games one and two. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, muling nakamit ni Rondae Hollis-Jefferson ang Best Import Award, ngunit nabigo siyang makumpleto ang masaya niyang gabi dahil muling pinaluhod ng Barangay Ginebra ang T N T. Pinamunuan ni Justin Brownlee ang balansing atake ng mga magalak, kakambal ang depensang pumilay sa offense ng tropa ni Chot Reyes. Sa simula'y medyo nakakasabay pa ang Talk 'n Text sa pamamagitan ng matalas na shooting ni Calvin Oftana, ngunit kinailangang ilabas dahil maagang na-foul trouble. Lalong mahihirapan ang T N T kung isusugal si Oftana na madagdagan pa ang foul dahil magiging liability na ito sa depensa. Pero isa si Oftana sa mga bright spot kahit natalo ang kanyang team, scoring twenty-six points. Si Rondae Hollis-Jefferson naman ang nag-top score para sa T N T ay nag-contribute ng twenty-eight points. Ngunit nang idiin na ng Ginebra ang depensa kay R H J, apat na puntos na lang ang nagawa niya sa fourth quarter. Naging very effective ang depensa sa kanya ng Gin Kings sa pamamagitan ni na Justin Brownlee at Stephen Holt. Kumukonekta pa rin ang mga tres ng T N T import sa maagang parte ng laban, but most of the time, naka-close out agad sa kanya ang depensa kaya napipilitan siyang ipasa ang bola na ilang beses na intercept ni na Maverick Ahanmisi at Scottie Thompson. Nakita na kasi ng Gin Kings ang play na madalas gamitin ng mga bataan ni Chot Reyes. Magpipenetrate si R H J para umatrak ng depensa, saka ito magkikick out pass alinman kina Pogoy at Oftana o Khobuntin para sa open three-point shot. Inamin din ni Chot Reyes bukod kina Justin Brownlee, Japeth Aguilar at Scottie Thompson, tinik sa kanilang tagiliran sina Ahanmisi at Stephen Holt.
Pinapatay daw sila ni Ahanmisi sa mga timeless long shots nito at si Stephen Holt naman, bukod sa scoring ay napakaganda rin ang ibinibigay nitong depensa kay Rondae Hollis-Jefferson. Nag-contribute si Stephen Holt ng eighteen points sa panalo ng Gin Kings dito sa Game four. Siya ang naging player of the game dahil kung hindi dahil sa kanyang depensa kay R H J, siguradong patuloy na mamimiyesta ng puntos ang T N T import. May eighteen points din si Maverick Ahanmisi kasama ang isang four-point shot na tuluyang bumali sa likod ng Talk 'n Text. At si Japeth Aguilar, bagamat nabigo sa kanyang una sanang B P C Award, ay nag-ambag din ng labing walong puntos. Sa panlabing isang pagkakataon, muling ibinulsa ni Jun Mar Fajardo ang B P C Honors at sabi niya sa kanyang acceptance speech, sa kanya na raw muna ulit ang B P C, kay Japeth Aguilar daw ang championship. Na parang nagbigay ng inspirasyon sa Ginebra upang padapain sa Game four ang Talk 'n Text. Tulad sa Game three, kasama si L A Tenorio sa starting unit. Gusto ni C T C na agad ma-establish ng Gin Kings ang magandang flow ng offense pati na ang depensa. At marahil gusto rin ng Ginebra coach, maobserbahan muna ni R J Abarrientos ang diskarte ng veteran point guard. Mainit agad ang opensa ni na Scottie Thompson at Justin Brownlee na may pinagsamang thirty-one points sa first half, nineteen kay Brownlee at twelve naman kay Scottie Thompson para sa labindalawang puntos na kalamangan at halftime, fifty-four to forty-two. Sa kabuuan, nagtarak ng thirty-four points ang Ginebra Resident Import, pinakamataas na score niya ngayong Governor's Cup Finals. Maalalang minsan ay nasabi ni Coach Tim Cone, sa mga nakaraan nilang laban ay mababa lang ang score ni Justin Brownlee pero hindi raw siya nag-aalala. Inaasahan daw niyang along the way ay magpapasabog ito ng puntos. Nakaisang three-point shot si Brownlee sa Game three, ang unang tres niya dito sa finals, at sa Game four, muling sumiklab ang scoring ng isang vintage Justin Brownlee, making three of four attempts from three at dalawa sa four points area upang ibalik sa labindalawa ang lamang ng mga mag-aala. Nangyayari ito sa harap ni Chot Reyes habang malamig na ang shooting ni Calvin Oftana at si Rondae Hollis-Jefferson naman ay pinahihirapan ng depensa ni Stephen Holt. Sabi ng S M C Teams hater na kolumnista, unti-unti na raw nagmamanifest kay R H J ang sobrang pagod sa paglalaro ng buong forty-eight minutes. Nakagustuhan naman ito. Sinabi nito mismo kay Chot Reyes ayaw niyang ilalabas siya. Samantalang sa kabilang kampo raw, kahit paano'y nabibigyan ng maikling pahinga si Justin Brownlee. Oo nga raw, medyo bata pa at malakas ang katawan ni R H J, but in the long run, iepekto sa galaw nito ang naipong pagod, lalo na sa isang ligang sing pisikal ng P B A. May pasimpleng panawagan ang kolumnistang obvious ang lungkot dahil nakadalawang sunod na panalo ang Ginebra. Dapat daw mahanapan ni Coach Chot Reyes ng paraan para makapagpahinga naman kahit konti si R H J para makasabay ito sa mga gwardyang nagpapalit-palit sa pagbantay sa kanya. May dalawang araw na pahinga bago ang Game five sa Miyerkules. Medyo makakabawi ng lakas si Jefferson. Ngunit alalahanin, makapagpapahinga rin si Justin Brownlee. At ngayong bumabalik na ang shooting touch ng Ginebra Import, mas malaking problema ang kinakaharap ngayon ni Chot Reyes na sa finals press conference ay nagsabing kukunin nila ang kampyonato in six games. Pero Game five pa lang naman, baka may itinatago pang taktika si Chot Reyes. Ngunit ang T N T coach na rin ang nagsabi nag-swing na sa Gin Kings ang momentum. Kailangang makaisip siya ng paraan para pigilan ang ratsada ng Ginebra. Dahil kung muli silang matatalo sa Game five, baka hindi na umahon sa dagat ang mga iyaking talangka. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Papa Kiko, and happy birthday sa iyong apo, November three. Shoutout sa inyong maglolo. Shoutout din sa iyo, Xavier Escalona. Yes, isinama siya sa first five. Sa iyo rin, Sadishan T V. Yes, sa atin ang championship, kanya na yung best import na yan. Sa iyo rin, Rosel Erepe. Shoutout sa iyo, idol. Sa iyo rin, shoutout Dorothy Agulan. Shoutout sa iyo, idol. Salamat sa suporta. At sa iyo, shoutout Norman Flores. Yes, nakuha na natin ang Game four. Shoutout. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.